Eh, ang liit. Pero ano, ano ba yan? Sariwa pa.
Mm. Ay, isa yun oh.
Mm, maganda pa oh. Umaga pa kasi ngayon, kaya sariwa-sariwa pa.
Mm. Dito lang namin yan guys, kinuha sa may likod ng bahay. O, di ba? <laughs> Dati kasi may punso doon. Eh ngayon, nung siyempre nung natirhan na namin, nawalis-walis na, na natagtag-tagtag na yung mga lupa. So yun, hanggang pumantay-pantay na. Katabi niya pa mga ano, mga kulungan ng manok. Pero hindi naman siya naaabot ng mga put-put-put-put nila. <laughs> Sadya talagang noon, nung wala pa kami mga tanim-tanim doon, sadyang may mga tumutubo-tubong ilan-ilan. Eh, meron pa rin naman pala ngayon.
Ano nangyari sa
So yun guys, lagi nga kaming paggising ng umaga, yun, naabangan na lang namin kung may tumubo doon. Ngayong nagkikidlat, nag-uulan, itubuan ngayon ng kabute. So yan, binalot nga lang namin guys sa may saging. Tapos iihaw ko lang siya. Nilagyan ko lang siya ng asin. Pwede rin namang betchin or magic sarap para medyo may lasa-lasa. Tapos ang sarap ng pagkaihaw kasi malalasahan mo yung medyo usok ng kahoy. Yun. Dinoble namin guys yung pagkabalot niya para bago pa masunog yung ba yung pinakabalot niya ay luto na siya. Tapos para maging perfect guys, nagprito na rin nga ako ng tuyo para may partner naman yung aming inihaw na kabute. Wow! Tapos may nag ano na rin ako, naghiwa ako ng kamatis. So yan guys, yung babad naming sili. O diba? Sausawan sa tuyo. Uh, nakakalaway. Alam ko naglalaway ka na rin dyan. <laughs> Ito diba, napakalibreng o napakalibre. Napakatipid na ulam, may libre pa, o diba? San ka pa? Ang liit lang ng gastos mo, yung nilagay mo lang na na ad, magic sarap at saka asin, eh, kapipiranggot lang naman yon. Tapos yung tuyo lang, magkano lang naman, sampu lang yung binili ko. Oh my God, o diba? Matuto tayo magtipid sa buhay. Yan guys, kain na tayo, diba? Kami lang naman kasing mag-asawa, wala sa school yung mga bata. So samahan na rin natin ng soft drinks para perfect. So yan, kain na tayo guys. Thank you for watching. Like and subscribe to my channel. At mag-iwan ng comment. Thank you. Bye-bye.